Hi guys! Welcome back sa aking vlog. For today's video, ako ay nagluluto. Ha? Tab is... I don't know, where's your tub? So ngayon, mag, magpapaksiw ako ng isda na nabili natin sa palengke. So guys, may nakalagay na ditong okra. And meron tayong mga lamas. Lagyan natin ng kunting, kunti ng mga lamas. Ayan. Of course, luya, hindi mawawala yan. Lagyan natin itong kulit. Hmm. Ilang beses mo ito nahugasan ba? Isa pa lang?
Tatlo.
Tatlo. So, ito yung ano natin, isda. Favorite ko to guys. Favorite din to noon ng amo ko lalaki sa... Favorite din to ng amo ko noon sa, lala, sa Qatar. Lagi ko to niluluto sa kanya. So, paksiw po ito. So, dahil marami-rami kami dito sa bahay. Marami-rami kami sa bahay. Ayan. Alam niyo, masarap to guys. Itong ano, itong ano ng ano. Hmm. Parang marami ito. Hindi tayo magprito. Hindi man ito siguro mapapanis na.
Hindi mo na mapanis. Okay na yan.
Hmm. So, yan.
Kulang pa yung mga bata.
Lagay natin tong mga natirang mga lamas sa ano. May lamas sa baba, may lamas din sa taas.
Wala na bibili mantika, no?
Ay, wala mantika to. Kailangan to ng mantika.
Ano tagal din nagpabili, no?
Lagyan natin ng suka. Of course, pag nagpaksiw ka, kailangan suka. Lagay natin ito natitirang kulikot. Lagay natin tong magic sarap. Parang kulang pa yung ano,
Kulang na to.
suka. Yan. Lagyan natin ng konting asin. Palasa. Kulang na lang nito is mantika. Tingnan natin.
Ikaw! Ikaw! Sinabi ko, hugasan ng baso. Talagang baso lang yung hugasan mo.
Yan guys. Sarap na guys. Yan o. Guys. Siyempre kanin.
Love yung bahaw, labit lang. Ano, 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 para maano, sayang.
Yan na guys, pipila na naman sila.
Ang lingkod naman diri ah. Ade. Ayan ni kanon ya kakuan kuan da. Tama din nga pinang kuan loy. Yan mga kuan, pangit yan na pagsa na style mo. Harap makaw lang sa style mo.
Kanina Gana ino.
Ilog.
Buntag.
Mabaw-baw din pagkan. Huwag mo na nga buso.
Indong oh.
Ah.
Unahin mo nga itong isa na kabuang ko.
Hindi man masira oy.
Kung masapot ka mayo, pag di ka mukanda, yung pambilinan. Ano ah, bukog ah.
Isa man ba? Silak ya. Bug dire. Dire na. Na.
Eh?
Na.
Ah.
Pag hinay kay mabukukan kayo.
Bukog ah, bukog. Tanawan ninyo maayo.
Balong na rin doon. Tubig.
Smuga de, stoy.
Baba mo.
Kaon na mo. Kaon na guys.
Ko ng ano, paglagyan yung kon.
Kilaw.
Ore.
Thank.